For today's video guys ay magsuroy-suroy naman kami sa hunasan namin kasama ng anak ko for today's video. As you can see guys, nakadakip ang anak ko ng maliit na padpad na isda. Yan na ang maliit na padpad na isda at binuhian niya ito kasi maliit pa ito. Sa puntong ito, medyo malayo-layo pa ang babaktasan kasama ng anak ko sa pupuntahang hunasan namin. At ngayon may nakita na po shell ang anak ko at nasa kamay na niya ito. Din nasa sudlanan na dayon siya. As you can see, may nasugatan na tambayang clams ang anak ko na lumulugwa dito at pinunit niya agad ito, din inukab at sa pag-ukab niya, buhangin lang pala ang unod niya. Kaya inilabog niya ito at naglakad-lakad na po siya balik dito patungo sa pupuntahan naming hunasan sa tungod na area. Sa puntong ito, may crab na gamay akong nakitaan at dumagan ito kaya ito sinundan ko siya para mahuli ko siya ngayon dito. At ngayon nasakpan ko na talaga siya at yan na dahil ang crab na gamay ang nakita ko. Pagkatapos isusulod ko na din ito sa balde ko at nagkisi-kisi siya sa balde ko. As you can see guys, medyo malapit na rin tayo sa tungod na area na panginasan ko ngayon dito. Sa patunguhan ko ay may nakita akong ito manabalatan na nag-iihi dito at ininom ko ang ihi niya. Parat-parat pala ang ihi niya. Din sa wakas, nasa sudlanan na rin siya. Sa pagkakataong ito, patuloy pa rin ako sa pupuntahan ko at ito may nasugatan akong pusok shell ngayon sa unasang ito. At muling naglakaw-lakaw. Sa paglakaw-lakaw ko ay may nasugatan naman akong pusik shell na naglubong at ito nilugit ko siya ng gamay dito. Tapos ito na ang pusik shell na nakita ko sa paglakad-lakad ko ngayon dito. Di pa nga ako nakakalayo ay may nasugatan naman akong pusik shell ngayon dito. As you can see, may nakita rin na pusik shell ang anak ko sa pagbaktas-baktas niya dito at yan na ang pusik, ibinutang na niya sa sudlanan ko. Sa paglakad-lakad niya dito ay may nasugatan naman ulit siyang butbot ngayon na nagbukad-bukad dito sa buhangin. Pagkatapos nilugit na ito ng anak ko gamit ang kanyang kamot sa pagbira at paglugit nito para makuha niya ang butbot na nagbukad ngayon dito. Sobrang nahirapan talaga ang badyaw kong anak sa pag-ibot ng butbot. Sa wakas, nakuha rin ng anak ko ang mapula-pula na butbot ngayon dito at ibinutang niya niya dayon ito sa sudlanan. Sa oras na ito, nasa area na talaga kami ng anak ko sa tungod na hunasan sa panginasan namin. At ito may nakita siyang liswi din, pinasok na rin niya ito sa balde at naglakaw-lakaw na po balik dito. As you can see guys, may nasugatan akong taligkasaw o sea snake na pinakamakamandag na ahas sa buong mundo. At walang lunas ang ahas dagat na ito kaya delikado ito para sa lahat. Kahit maliit lang ang ahas dagat na ito, huwag basta-basta magkumpiyansa kasi malala pa rin at makamandag ito. Kaya kung mahagilap mo ito sa dagat at hunasan, iwasan mo talaga ito, huwag mong papatayin kasi kung sasaktan mo ito, gaganti talaga siya sa iyo kahit saan ka sa dagat, susundan ka talaga niya. Kaya dapat dito ay iwas ka na lang talaga para sa secure ng buhay mo.
Ngayon sabay na talaga kami ng anak ko sa panginginas dito at may nakita na balatan ng anak ko. As you can see, may nakita akong bakasi na nagluko-luko at dinakop ko ito at nakatakas siya, dumagan padulong sa bilahan ko. At ito'y aking nasakpan. Sobrang nanganga talaga ang bakasi kaya binuhian ko siya din pinulot ko naman og balik ito para paglaruan siya. At ngayon, pa-straightin ko itong bakasi at yan na, straight na siya. Pagkatapos ibinalik ko na siya sa dagat kasi tapos na ako nag-i-enjoy sa kanya. Ug tanawa, nagkamang-kamang na siya. Puntong ito, mag-focus na tayo sa panginhas natin para makadaghan tayo ng kuha sa panginhas natin. As you can see, may saang akong nakita dito at nasa balde na ito. Sa aking panginhas ay may nakita naman akong itong manabalatan at patuloy pa rin tayo sa panginginas dito hanggang sa makakita naman tayo ng balatan na may tagok. Medyo makadaghan na talaga tayo ng makukuha sa panginas natin kasi nasa area na talaga tayo ng hunasan na pinuntahan natin. O diba may balatan na sa dakong nakitaan sa hunasang ito. Todo rin ang anak kong badyaw sa panginas niya sa napakagandang hunasan namin sa buong mundo. At hindi talaga kayo magmamahay kung manginginas dito dahil sa amazing at napakagandang hunasan namin sa buong mundo. At wala talagang makatumbas sa hunasan namin kahit anong isla pa kayo. Dahil bukod sa maganda, marami din yamang dagat ang iyong makukuha dito. Sa puntong ito, may saang naman nakita ang anak ko at binutang na dahil niya sa balde ito at naglakad-lakad na po siya balik dito. At may nasugatan naman siyang saang sa panginginhas niya. Kay sarap talaga manginhas kung ganito lagi meron kayong makikita sa hunasan na iba't ibang yamang dagat na iyong makikita. Sobrang napakarami talaga ng balatan sa amin kaso itong klaseng balatan na ito ay sobrang barato ra ang bintahan nito pero okay lang, at least may kita naman. Dito sa isla namin, kailangan mo talaga magsikap para mabuhay ka dito dahil kung hindi ka magsipag sa dagat, wala ka talagang makakain dito. Sa dagat talaga nakasalalay ang buhay namin. Ang dagat talaga ang nagbibigay ng buhay sa amin. Buong puso'y ako'y nagpapasalamat sa dagat namin. Sana sa mga kababayan ko dito sa isla natin, sana wag natin abusuhin ang dagat natin dahil dito nakasalalay ang buhay natin. Utang na loob itong dagat para sa atin. Kung wala ito, hindi tayo mabubuhay sa isla natin. Aking hiling na sana wag na wag talaga nating sirain ang ating kalikasan para sa ikabubuti ng lahat. Dapat lang talaga nating mahalin ang kalikasan dahil kung hindi natin ito alagaan, gaganti talaga ito sa atin. Itong nararanasan nating bagyo, lindol, pagguho ng lupa, baha at iba pa ay sanhi ito ng pagsira natin sa ating kalikasan. Meron ngang kasabihan, di ba? Kung ano ang ginagawa niyo, yun din ang kusang babalik sa'yo.
Di pa huli ang lahat, may pag-asa pa. Kaya aking hiling na sana'y ating iingatan at mahalin ang ating kalikasan para sa ating kinabukasan. Sa paglakad-lakad ko, medyo iba ang pakiramdam ko sa panginginhas ko ngayon dito. Sa puntong ito, nakakuha naman ang anak ko ng balatan. At ito pa gayon at meron na pod. At ngayon may nakita naman saang ang anak ko dito. At muling naglakad-lakad naman siya sa hunasan hanggang sa may nakita na pod siyang saang dito. At nasa balde na ito. As you can see, may nakita naman akong taligkasaw na makamandang na ahas dagat sa buong mundo. Sa puntong ito, may inibot-ibot na pod na balatan ng anak ko sa ilalim ng bato. Nagkatagok talaga ang kamay ng anak ko dahil sa balatan na kanyang nakitaan. Patuloy pa rin ako sa panginginhas kahit iba ang pakiramdam ko sa araw na ito. At ngayon, may balatan akong nakitaan at naglakad-lakad naman ako sa napakalinaw na hunasan namin. As you can see, may balatan naman akong nakitaan. Lain na jud akong lawas, uy, mura kog kailan nun tungod sa akong sipon. Pero sige pa rin tayo hanggang may saang naman akong nakitaan. Tinitiis ko talaga lahat kahit may iba akong pakiramdam para lang talaga sa aking pamilya at kinabukasan. Lahat gagawin ko para makamit ko talaga ang mga pangarap ko kahit nasa tapat ng dagat. Init, puyat at pagod, lahat tatanggapin at haharapin ko yan para makamit ko talaga ang inaasam-asam kong pangarap. As you can see guys, ito may saang na nakasalubong ko at nasa balde ko na ito. At ngayon, ibibilin ko na itong kuha sa balde kasi mabugat-bugat na itong bitbitin sa panginginas ko. Sa puntong ito, may saang akong nakitaan at patuloy pa rin ako sa panginginas ko hanggang sa may balatan naman akong nakitaan. As you can see, may balatan naman ang nagpasurang-surang sa akin. At ito pa gayod at meron na pod. Sa puntong ito, may saang na pod akong nasugatan dito. At patungo na rin ako sa sudlanan ko dahil uuwi na talaga ako sa bahay dahil di na makaya sa katawan ko. Sa puntong ito, ito na lahat ang nakuha namin ng anak ko sa panginginas namin. Sana nag-enjoy kayo sa panginginas namin at meron ding aral ang nakuha nyo sa mensahe ko tungkol sa ating kalikasan. At hanggang dito na lang tayo. Please don't forget to subscribe, like, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.